Nako, sumuko na yung washing ko. Wala na, ayaw nang umano.
Tatawag na, baha daw.
<laughs>
Baha! Sabi ng washing.
Ang dami ko pa naman labahan, no? Ito, mga basa to eh. Ayun pa, oh. Dami kong labahan, tapos susuko na yung washing ko. Naku po, delikado to. Wala nang floor mat yung aming sahig, oh. Tapos yung ilalim ko ng lababo, ayan, wala nang laman yung kabila. Hindi pa nalilinis. Tinanggal na mga kortina. Dito ako naglaba para malinis ko yung sahig. Ayan, oh, sahig. Dumi. Hindi pa nababrush yung mga gilid-gilid ng dingding. Tapos yung tagalinis ko, busy-busy na mag-cellphone. Di pa nga tapos, nagsi-cellphone na. Ito mahirap dito eh. Di pa tapos maglinis.
Nakauwi na ng ano.
Si cellphone na. Kain muna tayo, mga kasuki. Ito yung aking ulam. Ginataang tilapia. Tapos nagkakape pa, tanghali na, nagkakape pa. Bago makapaglaban sa labahan.
Ayun, oh, May nag-ikot daw na ano, medical center sila pangyari.
Kape muna, kain muna. O, ayan, ito na yung suggestion nyo. Pinalagyan ko na ng semento yung lababo ko. May mga butas-butas. Ayan, oh. Kaso hindi pa tapos. Babantayan ko tong tagagawa eh. Titignan ko talaga kung malinis yung gawa eh. Kasi mangot. Ayan, yung mga butas-butas, pinalagyan ko na ng semento. Tsaka ako lalagyan ng ano ba yon? Floor paint na yon. Dito naman ako sa pintuan. Dami dumi ng pinto, hindi pa na linisan maayos. Ayan pa putik. Mga dingding lang muna unahin. Mamaya na yung sahig. Hindi pa natapos linisan. Mamaya, yung sabon na pinagamitan ko dun sa labahan ko. Ay, yung tubig na pinagbanlawan. Dumi na. Yung daanan ng daga, klinos na talaga. Kasi pagka plywood, nginangatngat nila. Tibay talaga ng ngipin ng daga. Kaya hindi ka na dyan makakadaan. Semento na talaga yan. Ewan ko na lang talaga kung matibay pa yung ngipin mo.
Yan.
Ano paghagis?
<laughs> Ano ba? Ganyan ang paghagis ng semento.
Oo.
Ayos ah. Expert tong aking trabahador. Expert <laughs> sa mga bukol-bukol na semento. Expert ito. Oh, ha? Ayos ah. <laughs> Siguraduhin mo lang maganda ang kalalabasan niyan, ha? Wala yung mga bukol-bukol, mga bako-bako. Naiinis na kasi ako dun sa daga eh. Yung nilagay kong plywood, nginatngat na naman. Ngayon, semento na talaga para hindi na mangatngat. Ayan, okay na. Wala na yung mga butas-butas. <laughs> Ayan, pinaglalagyan niya ng ano yung dinadaanan ng daga. O, konting linis na lang yan. Antayin na lang yan na matuyo.